Eto naman yung feeder natin mga buddy. Ayan, one pair feeder. Diba? Juvenile size. Ayan. Bam! Pogi. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video is magbabalat tayo ng isda, no, for shipping. Eh, tanghali na nga ako nagising. <laughs> Mga buddy, 8:55 AM na. Tawag nito, madaling araw na kasi tayo natulog. Kaka-computer natin. Diyos mio. So, ayan. Yung pinili pala natin kahapon ng mga isda, hindi pa yun na-segregate mga buddy. So, yan yung gagawin natin. I-prepare na natin yun kasi bago natin papadala. So, ayan, videohan ko yun mga buddy para makita nyo kung paano kayo mag-pack. Then, paano tayo magpadala ng isda hanggang dun sa LBC. So, tara. Punta na natin dun sa baba kasi nag-aantay dun si Buddy Alter. Let's go. Eto na yung HB Red mga buddy. Diba? Juvenile size. Ayan, dorsal tsaka caudal. Juby pa lang, hindi pa kumukulot. Let's go! Ito naman yung Red Dragon natin mga buddy. Na trio. Ayan. Hey! Ganda. Ano yung main? Pogi, di ba? So, ayan mga buddy, may niready na tayo dito mga lalagyan. Ayan siya. Tapos, yung tubig natin, gamitan natin ng General Aid. Dapat kasi Malachite, pero wala tayong nabilhan ng Malachite. Kaya ito, General Aid na lang gamitin natin. Antibacterial. Kuha pa tayo ng isda. Let's go. Ito naman yung trio na all males mga buddy. Ayan. Bam! Pogi.
Diba? Oh. Ay. Eto naman yung P-Dart natin mga buddy. Ayan, one pair P-Dart. Oh. Ito na. Ayan, full platinum. Ayan, nag-start na siyang lumaki yung ears. Black ears pa talaga mga buddy. See that? Na-stress kasi nilagay sa tank. <laughs> Ito naman yung isang P-Dart natin mga buddy na nabenta. Ayan, one pair ulit. Ito mga buddy. Full platinum din. Juvenile size. Oh, diba? Pwede na. Let's go! Ito naman yung two pairs na RDSS na in-order sa atin mga buddy. Ayan o. Solid din oh. Ayan, mga virgin pa yung female. Pogi! Ito naman yung dalawang pair natin ng RDSS. Malagay ka na pala dito. Ayan siya mga buddy. Oh, di ba? Half moon. Pwede na. So, ito na yung last trio natin mga buddy na ipapak. Ayan, all males. Ayan yung in-order sa atin ni buddy. Oh, diba? Half moon! Siyempre, pangpa-previous na lang din natin to mga buddy. Yung nakita nyong halaman sa vlog, ito yung water sprite. Yan, samahan na lang din natin yan pang previous sa mga nabili. Para dun sa pwede pa i-cash siya. Ito mga buddy, sama na natin to. Let's go! Ito na lahat mga buddy.
Ano eh? Eto na lahat. Papa-ship. Meron pa dito. So, walong piraso lahat mga buddy. And pack muna natin tapos punta na tayong LBC. Let's go. Tayo muna yung driver mga buddy. Kasi wala si Danny Blue. Ayan yung ating shipping. So, punta na tayong LBC para magpadala. Let's go. LBC. Hello! Kamusta? Uy, lago yan. Dili, mga to, kwarto eh. Gitagaan ko kwarto. LBC. Yo, yo.
Ako magtadrino kay tagaan
Eh, tagaan ko kwarto sa LBC ba? Thank you.
As a regular customer,
<laughs> Ay, ayan na. Tapos na. 8 boxes. Thank you kay madam. Itayin in na natin sa computer. Ayun. Oh my God!
Hindi palaban sa kong tsinelas si Nani. Dangog kay kong tsinelas ani ba oh? Wala ba ni strike?
Paano na yan? Ulan. Ulan! <laughs> Goodness. Pauwi na sana tayo mga buddy pero umuulan. Malakas. Balik kami. So, habang ine-edit ko tong vlog na to mga buddy, may nabili sa atin kanina. Ay, kahapon pala. So, isama ko na lang din na yung fundings natin is meron na tayong unang bumili. Meron na tayong 1,000 pesos. Papakita ko sa inyo. So, ayan, for DJI Action 5 Pro. So, ayan, merong order sa atin. Si Sir Yamato. So, bali 2K yung binili niya sa akin. So, less 50%. So, 1K. Meron na tayong 1K na fundings mga buddy. So, malapit na mga buddy. 24K na lang. <laughs> Meron na tayong 1K. So, magandang progress to kasi kahapon ko lang in-upload yung video tapos meron na agad tayong 1K. Yun lang.
So, andito na tayo sa farm mga buddy. And gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-order sa atin kahapon. Actually, nung Sunday pa yan mga buddy nag-order. And then, supposedly Monday natin ipapaship. Pero, yun nga, na-cancel. So, ngayong araw natin pinaship, Tuesday. So, ayan. Maraming maraming salamat mga buddy, no? Sa walang sawang pagsuporta sa ating mga isda. I hope na dumating yung isda nyo ng maayos, safe at buhay. Pero kung sakali mamatay, walang problema, papalitan natin yan ng bago mga buddy. Huwag kayong mag-alala, meron yang aftermarket sale. <laughs> May warranty. <laughs> So, ayun lang mga buddy. Balak ko sana mag-siphon ngayon pero yun nga, maulan. And kawawa naman yung isda pag na-siphon natin. Pakita ko na lang sa inyo saglit yung mga isda natin na dapat i-siphon na. Dapat kanina eh, hindi ko na-siphon. So ayan, meron tayong mga pastil dito. Ano? Ang dumi na kahit hindi pa umabot ng 1 week. Tinatamaan kasi ng direct sunlight dito mga buddy and mabilis maglumot talaga yung isda dito, yung mga aquarium. Same as dito, ayan, medyo may leak to kasi nabawasan ng tubig. Walang problema kasi safe pa naman yung isda. Ayan, malalapad na mga pastil dito. Ayan. Oh. Hindi ko ma-offer sa inyo yan mga buddy kasi yung mga ganitong isda is pang show. Eh baka hindi nyo trip yung mga ganitong isda, yung mga pang show. Kasi mostly yung bumibili nito yung mga sumasali lang talaga sa show. And gusto ng ganitong isda. Yung ma-offer ko sa inyo yung mga P-dirt, yun kasi mas mabilis yun. Fast moving natin yan sa farm mga buddy. Mga Red Dragon, ayan. So, marami pa rin available na P-dirt kung sakaling gusto nyo mag-order. Ganun pa rin yung presyo natin, 1K ampere, 1.5 yung trio. Hanggang sa maubos lang mga buddy. Hindi naman kasi lahat nagagamit dyan. Yung iba is may mga fault sa buntot. Ipapapromo na lang natin sa susunod pag medyo lumaki na. Kasi yung iba kasi is late bloomer. Eh, may tendency pa na after a few months is gaganda yung mga isda na sa tingin natin ngayon is pangit. After a few months yan, gaganda pa yan mga buddy. Hindi naman lahat, pero kadalasan, yung gano'n na yung nangyayari. So, tapos dito, pakita ko na rin. Ayan. So, dito, meron tayong mga pastil dito. Yung last time, sa previous video natin na hinulog natin. Diba last time is domain pa sila mga buddy, pero tignan nyo ngayon. Oh, puputi na. Kasi nag-groom na sila mga buddy. And Dito ko sana balak mag-siphon. Tignan natin kung yung tubig kung safe na. Kasi yung tubig dun sa tub, yung first tsaka second is I think nasa mga 2 araw pa lang o 3. Pero nilagyan ko ng isda yung isa. Kung hanapin ko yung isda kung buhay pa. Kung safe na, buhay na, pwede ko itong i-siphon kasi yun yung papalit natin. Hindi naman totally water change. Siphon lang. Mababawasan lang ng mga 20% yung dito ng mga tiles. Pero marami to mga buddy. Apat na layer. Actually 5 yan. Pag di ko na nilagay sa taas kasi nahirapan tayo mag-siphon. Ito na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yung pinakababa. Puro yan may laman ng HV white. Kasi wala akong masyado makitang dilaw dito sa kanyang pentacle mga buddy. Kaya tawagin natin HV white. Hindi siya pastel. So I think yun lang mga buddy. Ganun pa rin. Alam niyo na yung drill. Mag-comment kayo dyan sa baba. Tapos, i-like nyo na rin, subscribe, and paki-share na rin itong video kung gusto nyo i-share. And baka kayo na rin yung may chance manalo ng 1 pair ng groomable feeder. So, hanggang dito na lang yung video mga buddy. Kita-kita tayo bukas. Bye. Fish out.